Makatutulong ng malaki sa transportation sector kung sa lalong madaling panahon ay makapagdesisyon na ang Korte Suprema sa kanilang petition laban sa PUV Modernization Program. Ayon kay Senator Grace Poe na siyang chairperson ng Senate Committee on Public Services, magsisilbing guide ang desisyon ng Korte Suprema sa implementasyon ng nasabing kontrobersyal na programa. Umaasa si Poe na sa loob ng isang buwan na extension para sa PUV consolidation hanggang January 31, 2024 ay may mangyayaring makatotohanang konsultasyon sa mga apektadong sektor, partikular na ang mga jeepney operators at drivers na nagrereklamo laban sa PUV Modernization Program. Sa ngayon ay wala pang schedule ang Senate Committee on Public Services kung magkakasa ng pagdinig hinggil sa reklamo ng mga transport groups kontra sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB at Department of Transportation o DOTR dahil sa January 22, 2024 pa ang balik ng sesyon ng Senado. Nauna nang inihayag ng grupo ng Manibela at Piston na tuloy ang kanilang biyahe sa kanilang mga ruta hanggat hindi sila pinagbabawalan na pumasada dahil hanggang ngayon ay hindi pa natatapos ang route rationalization plan ng LTFRB at DOTR. Ngunit sila ang pinipilit na patawan ng deadline para sumailalim sa PUV consolidation. Para sa MBC Network News, ito si Raymond Advance, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.